Parte po ng ating video patungkol po dito sa ating 4 stroke grass cutter. At ngayon naman po is tuturuan ko po kayo kung paano maglinis ng inyong karburador. So ito, darating at darating po yung panahon na magluloko po or hindi na aandar itong inyong grass cutter at wala na pong ibang dahilan dyan kundi itong ating karburador. Dahil pag build up na po siya ng mga sludge, at yung mga sludge po na yon, mga malalagkit po na yan, ang siyang bumabara sa mga butas ng ating karburador. Bago po natin siya palitan ng bago, ay itry naman po muna natin siyang linisin. Baka sa pagtatanggal naman, ito, naituro na po natin sa part 2, pero ituturo pa rin po natin. At yun mga pare ko. At ito, pwede na po natin linisin itong ating karburador. At kumuha na po kayo ng screwdriver at tatanggalin po natin itong apat na bolt na to. So, at ito mga pare ko, ito na po yung huling tornilyo or screw ay kailangan nyo pong hawakan mabuti itong inyong karburador dahil maglalansag lansag na po yan. Dahil itong apat na screw lang po ang nag-hold sa kanya. Yan. Pag-dismantle po nitong ating karburador, meron po siyang apat na bahagi at ang unang bahagi niya ay itong ating primer valve. Ayan o. Then sunod po ay itong pinakalalagyan ng ating primer valve at sa ilalim po nito ay meron po siyang diaphragm dahil ito po yung bumubukas ng ating fuel valve. So ito po yun. Makita nyo yan siya. Ito, pwede nyo rin pong matanggal to dahil nandito po yung ating diaphragm at ito po yung tinutulak niya itong sa fuel valves. At makikita niya katulad na katulad din po to ng ating karburador ng motorsiklo. Then susunod na part, ito naman. Ayan. At ingatan nyo po yung plastic na gasket na to dahil napaka-importante din po nito dahil ito po ay nagkocontrol ng mga fuels sa mga butas-butas. At meron po siyang spring dito. Ayan, kasama yan dito yan. At syempre yung kanyang gasket. Ayan. So yan mga pare ko, yan na po yung part ng ating karburador na ating lilinisin. At ang nilinis po natin sa ating karburador ay ang carb cleaner na tulad po nito. At hindi po natin sinasama sa linis yung mga gasket, especially po itong ating diaphragm. Dahil once pag ito po ay nasira, ayan, pag nabutas po yun, ay wala na pong tutulak dito sa ating fuel valves at hindi na po ito bubukas. Ang nadudumihan lang po dito at nagbabara ay yung mga butas nito. So ito wala po itong goma, kaya pwede po natin siyang sprayan ng carb cleaner. At ang mga target po natin ay yung mga butas na yan.
Dahil yung mga butas na yan, dyan po dumadaan ang fuel at dapat po yan ay clear from blockage. At ito, makikita nyo, dito po dumadaan ang ating fuel. Yan sa pinakagitna po nito. Kaya kung makikita nyo, mas ni-spray ko po to. Yan, eh, may dapat po, may lumagos dyan na carb cleaner. Mga pare ko, positive. Meron no, okay siya. Then dito pa sa gilid. Ayan, clear. Dahil dito po dumadaan yung fuel at dito po yan nanggagaling sa pinaka ilalim nito. So ilalim po na to ay butas po yan dito. Kaya once in-sprayan ko po to, may lalabas po dapat sa kabila. Ayan mga pare ko, nakita nyo. Yun, lakas na. Tumatagos po siya dito sa butas. Ano. At itong pinaka-valve niya, ito. Kaya once na pag tinanggal nyo po ito, makita nyo para din po siya sa ating carburetor. Ano to? Ito yun mga pare. At dapat po ay butas din yan. Same as ito po. Dapat po butas yan dito sa ating filter. Kaya once na binuksan nyo po ito, ano, butas rin. Yun. Tara po, ibalik na po natin to. Sa pagbabalik naman, ganyan lang oh. Tapos natin may kabit tong spring, ayun, higpitan na po natin siya, ganun. So mabusisi ito mga pare ko, ano? Ayan oh. Then testing kung umaangat tong ating fuel valve. So okay. Ito, yung fuel lines mismo, galing. Tingnan natin. Dapat to ay free from blockage. Okay, lumalabas po siya. At ito, dito rin po. Dapat to ay lalabas sa kabila. Okay. At dito naman po tayo. Ito po kasi sa prime natin, sa prime valve. Dito po kasi manggagaling yung initial na gasolina natin. At papasok yan dito. Dito po siya lalabas. Bago po natin spray siya ng ating carb cleaner, ay tanggalin muna po natin itong ating goma dahil baka po ito maluto. Yan, layo natin. Ayan, na-sprayan po natin ng carb cleaner itong part na to at dito po yan lalabas sa kabilang part. Positive mga pare ko eh. At meron pa po siyang isa rito. Yan. At dito na siya lalabas sa kabilang part.
Ayan, positive mga pare ko eh. At walang bara itong ating pinaka pang-prime natin. So okay na po ito mga pare ko eh. Clear na po tayo. At napaka-importante po na wala pong dumi itong mga uka-uka na to dahil dito po tumatalon-talon yung mga fuel. Kumbaga dadaan po sa butas na to at dito po pupunta yan. Pagdating dito yung fuel po natin ay papasok naman siya sa kabilang butas at dito naman po siya pupunta. Then gagapang pong ganun yan at papasok naman po sa isang butas at yung butas po na yan ay dito naman po siya dadaan dito sa ating fuel valves. Pagdaan niya po dito is doon naman po siya papasok sa pinakagitna at once na tinatil po natin ganun at aakyat po dito yung fuel at dito po siya i-spray at dito naman po dadaan sa ating internal combustion engine. Kaya yung mga butas po dito, napaka-importante na wala pong bara. So, at itong ating diaphragm, dapat wala po itong butas dahil hindi niya po matutulak itong ating fuel valve. Sa kabila po yun. Ayan o. At hindi niya po makakadaan yung fuel dito. After po natin malinis at ma-check po yung mga butas na clear, ay pwede na po natin siyang assemblin. Pwede po natin ipagpalit-palit yung ibang parts ng ating karburador as long na the same lang po sila, pan GX32 or GX35 na karburador. After po natin malinis itong ating karburador, syempre hindi po tayo papayag na hindi po natin siya matesting. So i-prime muna po natin siya. At after po natin ma-prime, ay ito, try po natin siyang paandarin. So ay mga pare ko, at ganyan-ganyan lang po maglinis ng ating karburador pag ito po ay na-stuck na or either naman na nagloloko.